Naichika ko na sa inyo ang iba't ibang uri ng pantanggal ng amoy ng ating bulaklak. Pero ito ngayon yung ichichika ko. Ito ngayon ang huwag na huwag niyong kalilimutan, ang magdala lagi ng wet tissue. Siyempre tayo talaga umiihi tayo ng ilang beses sa buong maghapon, namamanghi tayo. Ang ating panty talagang bumabaho. So guys, kapag kayo ay mayroong wet tissue, sigurado na yung matatanggal yung mga panghi ng ating inihi. So siyempre, kung di ka pa kayo nagtitrim ng buhok, ay lalong mas mapanghi. So ang gagawin nyo, lagi kayong mag-trim ng buhok. At alam nyo ba kung bakit very common sa mga kababaihan ang may UTI? So siyempre, ang butas ng ating bulaklak ay malapit sa butas ng ating puwet. So kung tayo ay magpupunas talaga ng tissue, talagang from bulaklak hanggang doon sa papunta sa puwet. So kailangan talaga hindi maghahalo ang katas ng ating bulaklak at katas ng ating puwit para tayo ay makaiwas sa UTI. Isa na rin yan. Kung kaya talagang kailangan natin ang kalinisan at kailangan natin laging tutuyuin niya ang bulaklak natin dahil iyan ay laging basa. So kung hanggat maaari talaga, huwag magkukonbine yung basa ng ating bulaklak at ng basa ng ating puwit para tayo ay makaiwas sa mga bakterya. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!